Para nasa na?
Ay, talagang. Awan.
Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Andito na naman po tayo sa may ano, palay natin sa gitna ng tubigan. Kasama natin si paring Noel, pre.
Umaga po.
Kuya Uni.
Nang umaga po.
At tayo po ay ano na, magtatakal na po. Ba't parang takal ni pare ano, may laman.
Hindi man pala ako kita dito, pakaway-kaway pa.
Abibiyan ko tayo naman.
Umihit na uli ang hangin eh.
Ah, pre?
Umihit na uli ang hangin.
Oo. Kuya Uni, kaway. Yan. Tatakal po.
Natin nga.
Gawa ng puno na po ay oh.
Lalo dyan.
Yan ang ganda po ng ating palay ngayon oh.
Ito.
Talagang sulit po oh.
Putol ka ha. Parehas na, parehas.
Salamat po. Pare Andy, pre.
Umihit na uli.
Magandang umaga.
Hello po. Gandang umaga po.
Yan, tindi pare, init. Init po. Sa.
Dito naman ang blower.
Saan pare? Oh, bakit baliktad?
Umihit na bang hangin?
Ah,
Ba yan? Nasaan ang dulo nito?
dulo bang? Ay, mali ko yung tabi. Yan yung gitna dapat.
Oh, tapos na ito.
Dalawa.
Tara.
Parang Jog. Pre, yan nakakamera.
Hello po, hello, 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 magandang umaga at sa mga taga Bicol, maray na aldaw, maray na aga sa Indogabos.
Ilan na pare yan? Yeah.
Yeah.
Ba't magkadugsong na rin?
Sendo. Dito pala itong strong ito.
Hindi pare, putulin mo isa.
Mutoy.
Hindi.
Yan.
Ang bigat.
Tali.
Hindi man to ata duluhan eh.
Sulit yan oh.
Duluhan ko to. Hindi.
Puno.
Alis pala eh. Ano pa, tapusin muna natin ito.
Pwede kayo naman piritin yun.
Pero ito na rin ano. Sabay-sabay.
Tayo tayo.
Kaya ito, pag hindi kaya patay. Ang makina, hindi tao.
Dito kami yung tatlo pare.
Makina. Makina naman, huwag tao.
Pwede ba ito?
Sige yan.
Pwede yan, dahil lipat yan ito.
Ba.
Naka ano?
Kaya balagwitin na natin. Tres ito eh.
Balagwit pala.
Balagwait.
Ang balagwit, yung alam, isa lang na tao.
Para na liba, para na saging.
Pagpasa naman, isa lang, eh, usong pala. Usong.
Toasted ang may binilad.
Hindi sarado.
Ganda ng araw. Ay, asul na asul oh.
At ay nakapag...
Wala man lang katabing.
Wala malang puti. Sinabi na ay. Prefer na ito nung hapon.
Bigay ito, ayos na.
Oo. Tutoy. Ganun muna kayo, Tutoy.
Kung hindi natin tiniresir yan, di...
Kung hindi natin tineser yan.
Hindi pala ah.
Ay talagang agnas pawis tayo dito.
Abutin pa ng
Ayan po mga kaparmbin ang ating ano, panahon po. Ah, pagkainit po. Yan oh. Puro asol po. Kakaunti po pala ang ano, puti oh. Ulap. Yan. Ay tamang-tama po sa ating pag-aan eh. Bali naka-12 po tayo sako doon sa ating unang blower po. At yung kalahati po ay binublower pa po yun oh. Si paring Andy at saka si paring Noel po. Bali padalawang araw po mga kaparmbin sa pagtitreser po. Ay isang talapok na po ito mga kaparmbin yung ating titreserin din eh. Mamaya po natin malalaman kung makakailan po tayo mga kaparmbin. Sayang po oh. Yan oh, naiwan po oh. Yan oh. Talapok na isa oh. Isang ano oh, salang. Sayang po, hindi po nakuha ng ating magagabas po. Yan. Hindi ko po pala rin nauuli. Eh, baka oh. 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 Yan. <laughs> Sila po yung magtitreser dito. Bali, hiwalay po ang trabaho natin. Yung tatlo po na andyan po sa magtitreser po. Kuya One, parang Bade, at saka si parang Joger po. Tayo po naka-assign sa ano, blower po, tigatlo po. Hindi po kayo dito ang dadalawa ay sa ano, blower. Marami pa po ito. Ayan po yung ating mga ngarga. Cornel, gandang umaga. <laughs> Na si Otoy, yung isa.
Wala pa?
Ah, wala pa.
Oo.
Magkakarga po muna. Yan po. Yan, makakarga po muna. Mabait man yan ano.
Oo.
Para kay pang ano.
Oo, tama.
Kala ko simula ngayon, bukas na.
Ha? Ngayon sana ay hindi pa tayo natapos.
Oh. Ay, bukas na.
So, kasi rin nga araw.
Parang tapos na ito, ano? Siya nga.
Aboy, mamaya. Tatali ko lang rin.
Ha?
Tatali ko lang.
Ah, sige.
Hindi ka ba?
Magaan man yung kuya, no? Hindi naman kabigatan.
Yan mo. Ano pag
Ha?
Ah.
Yan, sa bahay na po ang dala niyan. Mga blower na po tayo. Nakatapos na po tayo mag-blower mga kaparmbin. Tayo po magtatakal naman. Yan po ating takalin. No? Yan, dami po. Yan. Kumuha po tayo ng dahon ng niyog. Ayan, ang init po ay. Palirong po. Tapos meron pa po din eh. Yan po. Yun muna parang tatakalan ko. Sahod pare, sahod. Ano ba tumama? Tumbok sahod.
Kaluwiti. Ari, ang hunos ng ano? Ah, nakabidyo.
Ito pa.
Ha? Ay, nakabidyo. Ito naman klase.
Bayan mo ito. Ito na ano ito.
Ganda na.
Halos hati na yung klase nito. Yung patimbang, wala na. Huwag mo lang tatandaan na lang, baka rin maiiwan mo.
Ha?
Sayang.
Hindi, kakain ito, pare. Kainin. Walang problema ito, palay naman ito eh.
Sige.
Ano ba yan?
Sige, nakatali.
Kaya nga. Halos pare sa iyo yan ha.
Hmm? Ba? Pare, hindi kadasik.
Ano no? Ha?
Wala. Kaya ngayon ba?
May isa pa pare ito, wala ano?
Ha? Ano? Gamit pag alaga.
Ha?
Gamit pag alaga. Oo nga.
Galing ba ako ito yung bundok? Galing bundok yan eh.
Ula.
Dito pare sa kaliwa ka. Dito sa kaliwa ko.
Dito.
Dito, kaliwete ako. Mahirap pag kaliwete. Bali, 23 po ang ano, pumasok sa atin. Yan oh. 12 kanina. Ilan pa rito ngayon?
20, ano,
11 po ito. Tapos ang kay pareng Noel po ay ito ang kanyang nabahagi po.
Kalati. Apat kalahati.
Apat kalahati po. Yun po ay kanyang hunos ito. Jackpot po si pareng Noel. Lahat naman po naka-jackpot. Gawa ng nagkameron lahat. Matagal-tagal na pare itong kainin ano.
Mga ano yan?
Ilang buwan.
Ilang buwan? Mga tatlo.
Ay sa ibang anihin pa pare, madami pa rin.
Hindi ari nga lang. Ito
Ito nga lang. Malaking bagay po ito sa ating mga kumparehan yan. Oh. Nagkameron din po sila ng ano, kainin yan. Oh. Ito po sa treser ay magkakameron pa rin po mamaya sila dito. Babahaginin din po natin. Yan, oh. Ito. Si mami po ay nagluto uli ng pansit po. Oh. Yan. Ah, may hipon pati oh. Sino may dala nun? Ay, kay tita pala. Salamat tita. Tita Sally, oh.
Kain sa ilog.
Kain na, kain na pare.
Kain po tayo, kain.
Merienda po tayo.
Ano ito? Sinaing.
Hindi.
Sinaing yan sa Batangas.
Nini.
Yung pinaksiw.
Uy. Video, video. Yo. Pre, kain na tita.
Yo.
Ah, sige.
Pagluglog daw.
At ari po ay ano, magkakape tayo mamaya maya. Nagpapakulo pa. Mainit naman ito ah. Parang
Kayo naman.
Sayang.
Kinuha mo yung dumi.
Alin?
Ano rin suka?
Nasaan ba?
Mantika.
Ah, ito.
Ah, ito mantika, suka.
Ay, kakunti pa rin.
Kasi bato.
Kuha tubig.
Suka ata to.
Tubig daw. Sige, tubig.
Yung bato.
Lagi, lagi, tubig. Pare.
Okay oh.
Ako naman.
Habang diretso ang
Oh.
Nga pula.
Sa tasa.
Ba't ay lumabas?
Isinaraduhan mo eh.
Hey!
Dito, dito.
Ah, pagkaasim na yan.
Ang asim niyan.
Ay suka eh.
Hindi na parami.
Otoy, kain mo na, Otoy. Meron na, Otoy.
Hindi ka nagawa.
Kayo mga bata, Otoy.
Baka matumba.
Meron na kayo, Otoy.
Madagdagan ko. Napatakpak ang suka.
Awal kang dugo niya.
Ah, baka mamutla.
May ano pare oh. Tira.
Mga sobra. May piso.
Merienda po tayo. With pansit na may bihon. Ay, na may tawag niyan.
Na may hipon.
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 Pansit naga.
Pulo.
Kape, kape. Nasa ating mga ano dito tasa. Ayun oh. Ito pala pare oh.
Dami sili niyan.
Alam niyo.
Eh, parang bango.
Otoy, meron na Otoy.
O, sali.
Para pala sa dalawa Otoy, ari oh. Dilata kayo, dagid dalawa dito ni Kuya Ronel.
Tato po pare. Meron pa. Tato.
Dapat dyan ah. Sino muna plato?
Ito na suka. Ano po yung niluluto ko? Oh. Tulingan.
Sinaing.
Sasaing ko po. Karami sibuyas, karaming ano, suka. Inamoy ko pa eh. Suka nga.
Kape oh. Pre, kape na.
Suka nga.
Hindi ko pa rin mainit.
Mas na yun.
Eh.
Hihipan din naman eh.
Gusto niyo anak pansit?
Sino nagkakarga doon?
Wala.
Niyog.
Ano pare, si
Niyog pare.
Ano?
Grace. Kaya pa.
Yan, dito po tayo sa palimang talapok po. Magbublower naman po. Yan, si Pare Ande, pre. Pare Ande. Si Pare Noel, pre. Yan, Pare Jogs. Yan. Bali, tulong-tulong din eh. Panghuli na po ari, pagkadami pa rin pare, ano. Marami pa po ari, ano. Yan. Ay, salamat po. Ang dami nating biyaya ngayon, oh. Ito po ay kay Mamay Lari na tarya po. Ito po yun. Yan. Yan po ang ating panahon. Napakainit, napakaganda. Mabalik mo na pare. Tayo po yung magtataktak ng ano, ating kainin. Kahit mga ilang sako po din eh. Ay, ari po yung ating ititira na. Ari nasa gitna. Ito po yung ating magiging kainin po. Pang isang tao na po. Gawa ng ang plano natin dito ay ano. Tataniman natin ito ng mais po, tsaka mga gulayin ito. Ngayon po ay tayo magbibilad naman ng palay. Mahigit maganda po ang init. Makakatayo pa po tayo hanggang hapon mga FarmVin, no? 11:30 pa lang po ng tanghali ay. Sayang ang init. Mabilis po tayo ng kahit dalawang sako po. Tapos meron pa po tayo doon. Nauna pa po kanina pa yung umaga yung isang sako.
Gamit pa po yung ibang tulda ay. Tayo po mag-aarimo na ng dalawang sako. Sayang naman ang init. Sinaing na tulingan. Bulang lang po na gulay, upo at sitaw. Kanin, pre, kain na tayo. Pananghalian po.
Ano ba rin? Baho na rin.
Parin yung garaw.
Ano na?
Abay, meron nang may-ari niyan, oh. May ganun na chocolate.
Akin pare yan.
Hindi ko alam, baka ikaw.
Pare, kay parang ano ito, buddy.
Ano sabi mo, luya?
Ay, kumuha ko sa bahay, ah. May wala masandok din, malaki-laki.
Walang malaki na ito.
Ari.
Baka na.
May tanim yata si ano, para Alvin Luya.
Wala.
Ano ko?
Ano?
Nasaan yung mga sandok kanina sa pansit?
Hugasan ko.
Nasa pansit.
Layo, sa ano.
Pare, pahugas.
Ari na may iinin na lang.
Kasi, sabi sa'yo pare maliit ang iyong ano eh.
Pagkainit. Eh.
Yeah.
Tubig ka na.
Happy New Year.
Dapat nga dyan ang ihinaw para walang pasma.
Pare, oh.
<laughs> Wala na.
Pare, tanggal yung ano din. Sa baka makamata.
Wala pasma.
Lampas na sa...
Puta yung sinaing na isda.
Huwag sa kabal.
Are.
O hindi yan bahaw ha. Baka akala nyo bahaw ang kanin.
Mainit pa nga.
Tubig pa dabi.
Hinango lang at baka may biro dyan.
May isa nito.
Kuha pare ulam. Ano?
Ah, ito yung akin.
Yan ang iyo. O, kanino ito?
Akin. Yeah.
May ito.
Ako ang ulam.
Kaya ayaw din nila damputin yan eh. Malaki nga, uminom naman.
Yan, ang sarap na rin. Parang gusto ko eh.
Mainit talaga ito.
Nakaka-addict eh.
Aluminium eh.
Hindi makuhaan.
O, pare, lagyan kita.
Konti lang.
Hmm?
Konti lang.
Mainit yan ha?
Pare, happy birthday. Pansit oh.
Oh, tara.
Meron pa.
Ha? Sabaw. Oh, isda.
Ayos na yan.
Ikuha natin si pareng Barukat. Ano?
Kuha.
Madilim ang... Oh, ayos na?
Kayo. Ay, mainit.
Ay, lagit, takpan. Ay, hawakan mo. Mainit nga yan.
Ano luluto?
Sapinan mo.
Parang ang sarap ng sarubot mamaya. Ano?
Alin?
Sarubot?
Sili.
Saging?
Ano kayo?
Wala masaging ata.
Saging at saka banana.
Tag, pare.
Tag. Banana batag. Ay, wala pa. Nasaan yung sandok dito?
Wala.
Ah, kinuha mo Kuya Uni.
Kuha na yun. Ang sabaw yun.
Yan, sabaw.
Muntik na pala ito maring hani masunog.
Naman kayo.
<coughs> Dapat daw imik ko pala, hinango na.
Napakwento kay Joel ay.
Oh, are pa oh. Bulang lang po, oh, sarap.
Sarap na sibuyas nun siguro. Ano, ang dami eh.
Sabaw.
Ano nga pala?
Ayun.
Ano nga pala dito?
Kanin.
Alam mo kung bakit?
Ay!
Wala sibuyas pag isang buong pagkalaki-laki. Laki-laki yung sibuyas oh.
Parang masalas na eh.
Laki.
Pero siya presyo ng maliit.
Hindi, mahal yun.
Lagyan mo dyan.
Alin?
Halaga na yun ng 1/4 na sibuyas.
Kain po, mga kaparmbin oh.
Lagi ako nabili ng ganun. Pag ano, masarap.
Totoy, kain na kayo, Toy.
Lugaw po ang gusto namin.
Nalugaw. Ayun pa oh, nakakulo nini eh.